Sino kaya ito, mga kaidol? Yan. Titingnan natin. Huwag natin kumpiyansa, mga kaidol. Ha? Saan to? Saan? Sige, mga kaidol, hindi natin masyadong maintindihan yung sino siya, mga isang mapagpalang araw po sa lahat. So, pasensya na po, mga kaidol. So, ngayon lang po tayo nag-on ng ating kamera. Kasi may hiniling po sa atin itong kaibigan natin ng kamaskara na sa naintindihan ko, mga kaidol, bumalik muna mo daw siya sa kanyang area, mga kaidol, sa kanyang bahay, mga kaidol, no. So, ganun pa rin, mga kaidol, no. So, naintindihan ko yung sign language niya na pumunta muna daw siya sa kanyang bahay, mga kaidol, no, kasi parang nag-alala din siya, mga kaidol, no? Kasi parang may iniwan siya doon. Kasi sabi niya, doon sa kanyang bahay, babalik muna siya. So, naglakad kami, mga kaidol, papunta dito. So medyo may kalapitan na po kami sa kanyang area, mga kaidol. So dito lang ako nag-on ng kamera kasi alam po natin ang mga pangyayari na yung dinadaanan namin kung may video kami. So sabi niya medyo delikado daw kasi ayaw din niyang mamonitor kung saan siya nakatira, mga kaidol, no? Kasi parang nakita ko sa kanya parang may tinatago siya, mga kaidol, no? So alamin natin ngayon kung ano talaga yung katotohanan dito, mga kaidol. So sa naintindihan po natin sa kanyang sign language, mga kaidol, no? So parang nag-alala din siya sa naiwan niya sa kanyang bahay, mga kaidol. Kaya siya po humingi sa atin ng pabor na babalikan lang daw namin yung area na pinupuntahan namin, yung paghanap namin kay Eric. So nag-ano kami ni SJ, ni Bert. So nag-usap-usap kami tatlo. So pinayagan niya kami, mga kaidol, no? So ngayon kami na lang dalawa, mga kaidol, no? Kasi yung bata, habang naglalakad kami, may nakita kaming bahay. So nakita namin na yung pinag-iwan namin sa bata, nangako naman sila na habang wala kami ay alagaan nila, mga kaidol. So kampante po kami. So kaya pumunta kami dito kasi binigyan natin ng pabor yung kahilingan niya, mga kaidol, no? Kasi alam po natin lahat na lalong-lalo na sa akin na ito first time po na humingi ng pabor sa atin itong nakamaskara, mga kaidol. So nakita natin parang matamlay siya, mga kaidol, kasi parang may namimiss siya sa kanyang bahay, mga kaidol, no? So nangako naman siya, pagpunta niya doon at babalik siya kaagad. So sabi niya, nakiusap siya na siya lang muna daw ang Pumunta sa dumiretso sa kanyang bahay. So hanapan niya tayo ng location kung saan tayo naiwan. So babalik siya kaagad. So yun ang pong pinakaw na sa atin. So hindi po natin pwedeng tanggihan yung kahilingan niya kasi alam po natin na malaki po ang ating utang na loob natin sa kanya. So sa ganitong paraan, tayo makakabawi sa kanya, mga kaidol, kasi nakikiusap siya sa atin sa pamamagitan po ng pagsinyas sa atin, mga kaidol. So ito, kasama natin ngayon si kaibigan natin nakamaskara. So kaibigan. So hapit man ta si mong balay diri, no. Duol man ta. Oh, sa may ato ang kuan gyud sa may mong babato ka dito. Alang kay Man. Kulbaan ka mo nagkulbaan ka sa mong balay, nag-alala ka sa bahay mo. Uy. Oh. Saan na? Duyan? Bata? Ah, ang gamay na di kay batang gamay dito. Ah, wala si kaon sila dito ron. Oh. So yan, mga ka-idol, no. So dito nga lang ngayon lang natin nalaman, mga ka-idol, no, na ngayon lang natin na nalaman, mga ka-idol, na sungisin niya sa mga ka-idol yung ganyan bahay. Tapos yung ganyan nga sinasabi niya, batang maliit daw, bata din maliit. So sabi niya, oh, may batang wala daw, pagkawala ng pagkain. Ah, yan pala. So ito yung pala yung dahilan, mga ka-idol, kasi nag-alala siya kasi may batang maliit daw na baka wala na daw kain. Wala na daw makain, mga ka-idol. So ayun natin nalaman, mga ka-idol. So pasensya po. So sorry kayo ha, nga karon ginako na bawon nga naa kay batang gamay dito sa gibilin sa imong balay dito sa imong area nimo. Pero sure ka dito nga wa kay makasulod dito nga daotang tao? Wala makakapasok na masamang tao. Ah. Kasi alam no, kontrolado mo yung lugar, no. So takot yung mga bandido na pumasok doon. May mga tauhan ka naman doon, may mga tauhan ka. May mga kasama ka. So yan, mga kaidol. So sabi niya, yung sinyas niya ganun. Parang sa atin, mga kaidol, no, parang malakas yung kabog ng dibdib niya. So napasok sa isip na yung bahay niya ng mga kaidol. So ito, bigyan natin ng ano, pabor. So hinga muna, pagpahinga muna tayo saglit. Kasi medyo malayo yung nilakad namin. <coughs> Nagid ka, nagid ka nagbutas ba, no?
Ah.
Makauli na kasi mong balay. Muro mubalik ka, balik dito sa kang Eric ha. So kadali ra ka dito imo ran tan-awon dito, imo ra surbihon imong balay dito tong imo na bata. Ah, mabalik din ka. Pero ako pwede na ko muuban sa imong balay. Ah, dili ko pwede muuban dito. Ikaw ra. Ah, so yan mga kaidol, no. So yan mga kaidol, no? So gaya ng dati. Hindi pa rin siya papayag mga kaidol na sumama tayo sa kanyang bahay mga kaidol. So hindi na tayo pipilitin kasi huwag tayong pumilit mga kaidol. So tayo po ay nangarap baka balang araw na makapunta tayo sa kanyang bahay mga kaidol, no? So sa ngayon, hindi pa siya pumapayag mga kaidol na samahan natin siya sa kanyang bahay. So hindi po tayo pwedeng pwersahin natin siya. At yung masunod kagustuhan natin na pumunta sa kanyang bahay. So hindi na natin siya biglain mga kaidol. So balang araw, makakapunta din tayo sa kanyang bahay mga kaidol. At makita natin yung sitwasyon niya doon. Kita natin kung ano talaga yung pinagsasabi niya. Kung totoo ba yun na may bata siya doon, baka may asawa siya rito mga kaidol. So hindi natin alam kung anong buong kwento nito. Basta ang importante na yung kahilingan na ngayon ay binigyan natin ng pagkakataon mga kaidol. So layo ko kita asa mo ko ibilin nimo? Unahan pa o diri na lang? Unahan pa? Ah, dito pala sa unahan. Oh. Sama ka? Diri sa ko? Siyan mga kaidol. Parang may hinahanap siya mga kaidol. Parang gutom siya mga kaidol. Ah. So yun mga kaidol. Binigyan natin ng kahilingan. Kaya mga kaidol. Si okay makalala. Si Isja at si Bert. So patuloy silang nag ano kay Eric mga kaidol. So hinahanap nila. So, pinagbigyan mo natin yung pakiusap na nakamaskara mga kaidol. So andun siya mga kaidol. So may nakita na mo diya. So wala siyang kumpiyansa mga kaidol. So kanina pa yan, bawat pag magpagpahinga kami, talagang bago kami maglakad. So titingnan mo na yung daanan namin mga kaidol, no? Kasi wala siyang kumpiyansa. So So maraming salamat po. Maraming salamat, maraming salamat po sa lahat, no. So shout out pala tayo, no. So shout out kay Mami Bibot. Ayan Mami, shout out po kita. Maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta. So thank you, thank you. Kay Rinley, ayan ma'am, shout out kita. Kay Ate Tiktik Hernandez, ayan, shout out kita. At sa mga kumare ko dyan, so kay Dailin Choi, so shout out po ate. Nida Ando, shout out po. So lagi po kayo mag-ingat. Maraming salamat, no, sa walang sawang pagsuporta, no, sa aking mga video na in-upload. Ha? Man? Unsa? Ha? Siya mga kaidol, tinawag tayo mga kaidol. Saman, saman. Ha? Ha? Saan? Saan, saan? Ha? Saan, saan, saan? Tanaw, tanaw, di, saan, saan nakita nimo? Ha? Saan? Ha? Saan ba parang may nakita niyo mga kaidol? Asan, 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 asan? Asan na? Saan na? Ayan mga kaidol. Ano ito mga kaidol? Sino ito mga kaidol? Ayan. Ha? Parang, Diyos ko. Saan ni? Sorry. Yan mga kaidol. May nakita siya. Sige, nakamaskara dito mga kaidol. Ano yan? Isusum natin. Yan. Yan mga kaidol. Sino kaya ito mga kaidol? Yan. Titingnan natin. Huwag natin kumpiyansa mga kaidol. Nakamaskara. Mahaba yung bigote. Ayan. So wala tayong ibang paraan dito mga kaidol. Titingnan muna natin kasi. Ayan.
Ayan mga kaidol. Ang kisa mo to? Ha? Kisa mo to? Kila ka to? Ha? Kisa mo to? Ha? Ano ka? Paano mata mo na siya? Kisa mo rin natin? Ha? Kisa mo na, kisa mo na. Oh. Oh, kisa mo to, nakamaskara itong nabigote ba? Kisa mo to? Ha? Unsa to? Unsa? Sige mga kaidol, hindi natin masyadong maintindihan yung sinisinya siya mga kaidol. Oh, ikaw. Oh. Sige mga kaidol, no? Parang naintindihan ko na kunti mga kaidol. Ayan, nakita natin parang nag-alala siya mga kaidol. Ano kayang ibig sabihin nito mga kaidol? Ano kayang ibig sabihin nito? Bakit ganyan yung reaksyon niya? Parang kakaiba yung ano niya mga kaidol. Unsa man dito? Unsa man dito? Kinsa man dito? Nga nakamaskara man pud to. Nanay asag bungot, kinsa man dito? Malakas, malakas, kusgan. Ay. Imuhang ginatahod. Unsa mo to kining pinuno? Imong pinuno? Pinuno niyo pinuno? Siya mga kaidol. Anong nabalaka man ka? Anong nabalaka man ka? Ha? Ako? Siya mga kaidol, no? Ako po eh. Parang nagugulo dito mga kaidol. Parang nag-alala siya mga kaidol na nakita niya kanyang pinuno. So yung sinya sa mga kaidol ganun. Tapos ginaganon niya mga kaidol. Ganyan, ibig sabihin, malakas. So kanya daw pinuno mga kaidol. Ano kaya ibig sabihin na ito mga kaidol? So yan, makita natin mga kaidol.
Unsa man kay kuan ani eh? Anong ibig sabihin nito? Pat so, yan mga kaidol, hindi natin masyadong naintindihan yung sinasabi niya. Ang naintindihan lang po natin, yung ano na, pagsabi tayo ng kanyang pinuno, mga kaidol, no? Ang sabi na napakalakas daw. Sige mga kaidol. Unsa ba ko nang unsay bot pasabot ani imong giingon nga tudlo ka sa kuha ni ana ana. Oh, nya. Ay. Dito siya gusto nga na kay kauban nga ako. Patyon ko niya. Di siya gusto nga na kay kauban, na kay kauban. Ay, kanang nangin ani. Siya mga kaidol. Anong gawin natin dito ngayon? So, ang kailangan dito, hindi ako niya makita. Kinailangan hindi ko makita nga nakikauban. Ikaw lang. So yun mga kaidol, no? So naintindihan natin. So unti-unti naintindihan ko mga kaidol, no? So ang sinisi niya sa mga kaidol, hindi daw pwede na makita daw siya na may kasama sa mga kaidol, no? Na kagaya ko na so, hindi natin maintindihan mga kaidol, no? So tayo pa naguguluhan dito. <coughs> Isa may gipangita ato. Ikaw sa gipangita ato. Ha? Unsa man to nato na siya gisugo sa imo ha? Siya mga kaidol, no? Sa may imong plano nimo, duolo nimo to siya. Ikaw ra isa. Atuon nimo. Unya katong pan katong mga tao nga imong gipamatay. Unsa man iya po to mga tauhan, mga tauhan to niya.
Pero dili ko magsaba nga ikaw may nagpatay ato nila. Ayan, mga kaidol. So ayan, mga kaidol. Yung mga tao pa lang, marami pa sila siya pinapatay, mga kaidol, na mga kasama niya. So kato imong ginamatay, di ay daghan na imong gipamatay nga imong mga kauban, nga mga tao niya. Anong gipamatay man nimo? Kay mo tiwalag na ka sila ha? Aso nga ano to, demonyo? Ah. Saan na to eh? Oh. Oh. Nya. Asya mo'y nagkuan nga dili kag istorya? Giunsa man kaniya, giunsa man kaniya, giunsa? Giorasyonan? Orasyon, orasyon. So sa madaling salita, siya mo'y nag orasyon sa imo nga di kag istorya. Kato kay sungayan, demonyo to dai. Pasti. Si mga kaidol, so unti-unti nalaman po natin ang buong kwento dito, mga kaidol. Yung nakita niya ng kamaskara. Yun pala, yung sabi ng gano'n, nag-orasyon sa kanya para hindi siya makapagsalita. Pero sa una, makaistorya ka sa una. Makaistorya ka. So yan, mga kaidol. So, ito. Unti-unti na po natin nalaman ang buong katotohanan dito, mga kaidol. So, imong duolon siya. Ya diri ako. So yan, mga kaidol. Diri ako. Duolon mo siya dito. Kasi kung saan kaniya. Ako di lang ko magsaba. So yun, mga kaidol, hindi lang ako mag-ingay, mga kaidol. Dito muna ako. Dito lang daw ako. Para hindi niya makita na may kasama siya, mga kaidol. Kasi parang nagkukuha ko sa kanya nga punto, mga kaidol. Parang bawal. So hindi pwede sigurong, so <sighs> hindi ko talaga alam kung anong, hindi ko ma-explain, mga kaidol, hindi ko medyo ma-translate sa inyo kasi hindi ko masyado naintindihan yung mga sinasabi niya. Unti lang yung naintindihan ko, mga kaidol, no? So pasensya na po, no. So ang gawin natin dito, mag-imbestiga tayo kung ano yung talagang dahilan dito, mga kaidol, no?